So pag nilagay niyan, ganun lang. Hindi mo pwedeng isagad. Wait, para di ma-stress yung spring. Ganun lang. Ang pagsalpak nito, may marking. Ilagay mo sa taas yung marking, tapos ilagay mo to. Yan. Tapos, pihitin mo siya. Naka-timing tong balancer. Tapos ilagay mo na tong washer. Tapos yung housing naman, paglagay ng housing, timing lang din. Galawin mo dito. Yan. Yan. Paglagay ng lining, kailangan mayroon tong manipis. Tapos yung manipis naman, kailangan. Tapos yung manipis. Okay. Ilagay mo ang plate. Sige, ikaw na maglagay. Videoan ko lang. Ituloy mo. Lining. Timing lang. Okay. Bye. Magkano? Ikaw daw. Wala. Ayos. Wala ang kabayo driver to. Kaso nausok. Ay, wala pala. Ayos.
Pero may ganito po, talaga. Pag umaga, unang andar, mausok, mausok siya. Pero ngayon, wala na rin.
Maring gas, maring langis.
Bago sa kasi.
O bakit kang